Ayun, magandang hapon, trippers. Nandito na tayo sa San Nicolas, Pangasinan, dito sa Malico. Ayan oh. Dito tayo sa Kubo View Deck ngayon pupunta. So tara, samahan nyo kung pasyalan to, trippers. So ang entrance fee dito ngayong day tour is 20 pesos per pax, trippers, or per head. So ang camping nila dito is 100 pesos per pax. Ayun. Pero sa inyo na yung ano, yung tent or gagamitin yung mga equipments para sa camping, no? Ayan oh, ito yung ano, kasama natin si Ma'am Josa ng LU. Ayan. <laughs> Kanina pa ayaw magpakuha niyan. <laughs> Ngayon lang nagpakuha ng video. Ay, ang ganda ng view natin dito, ayun oh. Napaka-astig, trippers. Alright. Grabe. <laughs> Ito yung ano, tapos ang ganda-ganda pa ng tugtog dito. Tungkol sa bundok. Tinatawag na tayo ng bundok. Alright. <laughs> So yun, wala tayong gagawin dito, trippers, kundi magsaya at explore tong bundok, yung Kubo View Deck. Tara, akyat tayo. Alright. Tara, let's, trippers, akyatin na natin tong ano, Kubo View Deck. Grabe, ang taas oh. <laughs> Apakatarek. Yosa, hala, nangyari. <laughs> Asyong-asyong nga. Ayun, ang ganda talaga oh. Ang ganda ng bundok to, trippers. You know.
May remembrance ako dito sa bundok.
Napakaastig. Grabe, ha?
May remembrance agad.
Oh. Remembrance. Oh my God.
May remembrance agad.
Yan. Ang syunga-syunga kasi. <laughs> Let's go, let's go.
Wala, may heart pa dito, oh.
Uy, tara na.
May heart.
Heart. Hindi ako mahilig dyan. <laughs> Ewan ko lang kung kaya ni Ma'am Josa to. <laughs> Kaya yan. Maliit lang yan, pero terrible yan, trippers. <laughs> Hindi ako naririnig. <laughs> Oh, sabi niya, ha?
Ha?
<laughs> Ayun oh. Ayun, may mga ano tayo. May mga kasabayan tayo nandun na sa baba. Oh. <sighs> Anong gagawin dyan, kuya? Eto.
Picturean lang kuya. Tapos pwedeng maglatag ng
Ah, okay. View deck din to, trippers, itong area na to. Tapos, ah, okay.
hanggang doon po yung kubo.
So, doon sa taas pwede hanggang doon kami. Okay. Yeah. Maganda rin dito, trippers, ayan oh. Yung view deck na to. Kitang-kita mo, 360. Wow, ang ganda.
Ang astig dito. Hiningal ako. <laughs> Ay, may parking pala kayo dyan. Tara. Dire-diretso na to. Wow, napakaganda talaga rito sa area na to, trippers, oh. Ayun oh. Astig.
Nakaahon.
Astig. Kaya liko-liko talaga yung daan dito. Ayun oh, trippers, oh. Tingnan nyo naman yung daan na yan, oh. Oh.
Ayan o, yung daan na, dadaanan pa natin.
Diba, diba? Paka-astig, grabe, trippers.
Paakyat.
Ayun. <laughs> Ito yung gustong gusto ko. Uy, ang ganda ng pine tree na to. May ano na. May Christmas light, oh. <laughs> Alright. Sana all. Ito gusto kong ano, gawing ano, Christmas tree. Itong pine tree, no, trippers. At saka maganda rito kasi hindi siya ganun ka ano, kabangin. Dahil tignan nyo, oh, parang banayad lang yung pagbaba niya. Hindi siya bangin na bangin. Yung talagang malulula ka. Tara! Tara, let's! Woohoo! <laughs> Ba, tumatakbo rin yung isa, oh. <laughs> Tumatakbo rin. <laughs> Tingnan niyo. Bahala ka diha. <laughs> Oh, ganda rito, oh. Ah, wow, pine trees. I love pine trees, trippers. Hinihingal na si ano, si Josa. Paano? Napakalaki. <laughs> Hindi, napakabigat pala. Ang liit na tao pero ang bigat. <laughs> Hello kuya. Hindi naman. Nag-enjoy nga kami. Ala, ang galing. Baka yon? Kambing. Ay, baka. Grabe yung baka dun, trippers, oh. <laughs> Nasa gilid ng bangin. <laughs> Anong gagawin niyo dyan, kuya?
Matagin mo, lalagyan mo ng kubo-kubo.
Ah, kubo-kubo rin. Wow. Ito yung ano, yung pinaka-peak, trippers. <laughs> Ah, hiningal ako. <laughs> Wow, ganda rito. <sighs> Napakastig ng tanawin natin dito, trippers. Sariwang hangin, napakagandang tanawin. Ganito ilarawan ang Malico dito sa San Nicolas, Pangasinan.
Woohoo!
Ka ba?
<laughs>
Hoy!
Yes!
Bilis mo tumakbo.
Naglakad lang ako ah. <laughs> Grabe isa. Grabe isa. Oh, tignan niyo.
Ay no, baka.
Sarap. Grabe, napakaganda talaga rito, trippers. Sulit na sulit yung pamamasyal ko. Ayun oh. Grabe. At sana nagustuhan niya rin yung paggagala natin dito sa Malico, trippers. Alright. <laughs> Yan na, nauna yung isa. <laughs> Puro putik na yung paa namin. <laughs> Ayun oh. Alright. Ang dami ang kapal na ng putik. Kasing kapal na ng muka ng mga nangungutang sa akin. <laughs> Charot. Uy, uy, uy. Ano ba yan? <laughs> Ang hirap tanggalin ng putik. Dapang-dapa na yung mga damo dito para na makapagpatanggal ng putik. Ganda talaga ng view, oh. Grabe, oh. Wow. Ang sarap lang huminga ng huminga, trippers, yung malalim na hinga. <sighs> Alright. Ang baho. <laughs> Astig! Yan. Tingnan natin kung kaya ng parang 360. <laughs> Alright. Ang ganda. Ha. Ang lalim din ng damo, oh. Hanggang dibdib ko yung damo, <laughs> trippers. Pero ang ganda dito. Walang biro. Ah, kitang-kita na yung mga ano, nag-aakyatan na hamog, trippers. Yun, oh. Doon banda. Yun. Kitang-kita, oh.
Anong pangalan ng ano nito?
Ah, Kubo.
Kubo.
Kubo View Deck. Kubo View Deck.
Ah.
Ang ganda, oh. <laughs> Tanaw na tanaw.